Hello guys! Magandang araw. For today's video, ito nga yung ganap kahapon ng umaga. So masama pa rin talaga ang pakiramdam ko niyan guys. Kaya ay nag-almusal lang muna ako. Hotdog lang yung aking kinain. Tapos kape. Dahil nga wala din ako masyadong panlasa. Pinipilit ko lang talaga kasi kailangan kong uminom ng gamot. Ilang araw na rin talaga akong ganito guys. Ewan ko ba, pagdating ng madaling araw ay inaapoy ako ng lagnat, nangangatal ako sa sobrang lamig. Tapos pagdating ng umaga, nawawala na yung lagnat ko. Pero ang pakiramdam ko, sobrang bigat ng ulo ko, ang sakit ng buong katawan ko. Tapos talagang iniinda ko guys yung ulo ko. Talagang grabe ang sakit. Hindi ko alam kung inaatake ako ng migraine ko or ng vertigo ko. At ayan, pinipilit ko talagang kumain dyan guys kahit mapait yung aking panlasa dahil nga kailangan may laman yung tiyan bago uminom ng gamot. At ayoko na talaga ng ganitong pakiramdam guys kapag nagkakasakit ako, ewan ko ba, ang hirap. Pagkatapos ko nga mag-almusal dyan ay nagsangag nga ako nitong kanin, ay bigas pala. Dahil sabi nga baka may binat ako, eh gamot nga ito guys kapag may binat ka, yung sinangag na bigas ang iyong iluluop. At ayan nga, nung maisangag ko na nga, nagpainit din ako ng tubig. Tapos inilagay ko nga lang dun sa sinangag kong bigas. Nag-stay nga lang ako dyan sa ilalim ng kumot hanggang sa maubos nga yung usok or yung init. Pagkatapos nga ng ilang minuto, ayan. So hindi nga ako masyadong pinagpawisan guys. Ewan ko ba, ang hirap kong pagpawisan ngayon. Kaya siguro ganyan ang aking pakiramdam. Pagkatapos ko nga magluop dyan, ay pinagwalis ko nga itong si Dayan ng sahig. So wala naman masyadong ganap guys kahapon kasi nga hindi ako masyadong makapag-video. So ayan nga lang kung ano lang yung mabidyohan ko, yun lang talaga ang aking maipopost at ang hirap talagang mag-shoot kapag may sakit ka. Tapos nung bandang patanghali nga, ayan si Ate Kate na naman ang pinagluto ko kasi nga nahihilo talaga ako guys. Buti na lang talaga at walang pasok at talagang sinisipag ngayon si Ate Kate magluto. Kaya ayan siya ang aking pinagluluto. Tinolang manok nga yung aking pinaluto sa kanya dyan guys kasi masarap humigop ng mainit na sabaw kapag may sakit, di ba? Marunong naman na yan siya magluto guys. Nagtatanong na lang siya kapag hindi niya alam. Nung bandang hapon nga, tinawagan nga ako ni Mama. Sabi niya nga may free check-up dito sa generic. Kaya lumabas nga ako at nagpa-check up nga ako dito sa doktor. So ang sabi nga sa akin ay baka daw may UTI ako. Kaya iniresetahan lang ako ng gamot after 3 days at ganun pa rin, magpapacheck na daw ako ng dugo at saka ng ihi. So si Ate Apple din nga ay nagpa-check up dahil nga may ubo at sipon, nilagnat din siya ng isang araw. Tapos ayan, nagpa-BP nga ako, masyadong mababa din nga ang aking BP. So hindi nga siya normal, sobrang low blood ko. 105/74 nga lang ang aking BP, so sobrang baba at hindi siya normal. At ayan, nung bandang hapon nga ay nandito nga si Amara sa amin, ayan, naglalaro sila ni Dayan. So ayan guys, tingnan niyo naman, nakakatuwa sila kapag hindi sila nag-aaway. Ang sweet-sweet nila, naglalaro lang sila dyan guys ng ML. Pero minsan pag nagkakapikunan sila ay talaga naman, si Dayan ay pikon, iiyak na yan. At ayan lang guys, ang ganap kahapon. So wala masyadong ganap. So that's it for today's video. Thanks for watching!